Hi guys! Today is August seventh. So katapos naman ng wedding. Tapos kanina naligo ng pool ba na namula ko. <laughs> Ha! Na sunburn. Na sunburn today ko.
Wala yung ating
Ha! So katapos na ng wedding, katapos ko din mag-host. So nag-ano din ako, nag-remove ng makeup. Kaya parang pula ng makeup kasi namumula talaga.
Shibuya, Shibuya.
Shibuya Sky.
Ayan. Lyra is here.
Ah.
Chicken is here.
Wow, すごい。あ、すごいすごいすごい。
sinigang na ano, na shrimp, na
渋谷、that's 渋谷。
And yan
hipon.
Brendan.
sila.
Jigja.
They're talking about... Go, Japanese, go!
Weird.
Okay, you've been there.
Wow, nice. Can you, can you show? Can I, can I?
Diba? Ni ulit ako to ano di na ta.
す ごい す ごいすごい。
Oh, di siya kabalo. Go.
Guys, you should go Japan. See?
Die, die.
And Japan.
Japan.
Scarlett is here. Chika ba? Chika ba Japanese go?
Nag-inom na ka, Day?
Yes. Mm, we can uh, hello!
Hello!
Oh, hello, hello!
Hello!
Japanese na.
Japanese, こんにちは。
Uh, konnichiwa, konnichiwa!
こんばんは。こんばんは。こんばんは。
Ah, arigatou gozaimasu!
ありがとうございます。
Eh, Jila, Jila.
Ito, hapdos ba na sa mata?
Di siya kabalo. Ikaw daw ganyan ah.
I wish I'd meet you. Me too.
Ganun may istorya-istorya.
I wish I'd meet you.
Siya ba? Di siya kabalo. So, nag-ato ba siya Japan?
Thank you.
Niyo ni takuto aro de mo sa ko
Hindi Oh, you can't.
お、大阪。
Mike si Scarlett.
Osaka!
ああ、大阪行ったんだ。
Osaka ni.
Easy problem.
大阪 も 行 ったんだ。
Wala, di ba ingat sa Japan?
Diabo dala!
Di ba ingat sa Japan, friend?
Diablo! Diabo sa problema.
Di ba, friend, ingat sa Japan?
Oh.
Di ka di girlie.
大阪行った。すごい。
<laughs> Uy, nag-live check. Go, go to say to the live. Go.
Di ka Shima! Uy, taas kayo yung views.
はい。
eight point five.
Oh, di ba? Ganyan siyang views. Let's go.
Okay.
Ito naman, J-Bird is cooking. This is sit.
Butter shrimp.
Ha?
Butter.
Sa parang <laughs> sinigang na shrimp kay. Ang butter shrimp kay ba ito? Parang butter chicken lang ikon ko and food.
I like ang sa paan butter shrimp.
Yeah. This is the gulay. Ang sarap ng gulay, guys.
I just
Ito naman ang
Ah.
ganda. Dito naman ang niluto ni Paloma na oh, atay ng manok.
Hey, ingon si Paloma Day.
my new friend.
Hey, ingon si Paloma Day.
Their new friends.
Sa Day?
May bawan niya po yung mga
Hey, ingon Paloma Day.
twenty K for the road, please.
may bawan niya po yung mga comment ng mga lahi og kinalatan ng mama.
Japanese man na.
Ah, okay. May siya.
Hindi na pang pamilya.
So ito yung atay. Meron ditong shrimp sinigang na shrimp. Asa, asa siyang again yung water di ko yang.
Go Day.
Go.
Wakarite!
Wala makaiti. Unsa makaiti?
わ、わかりません。
Pwede siya lang eh.
わかりません。
Wala siya kasabot.
Ay, nasa go. Ano taga siya?
Ano taga Hoshi?
Ah! <laughs> Kanta niya. Kanta niya.
Ano taga Hoshi?
Natagaw.
She, she said, she said she wants me.
Shinen.
Oh.
Ah! Ay, mo din meaning ana day.
Ah?
Kasi kanta siya, Anata ga hoshii, anata ga hoshii, neto, kokoro, kokoro,
May, may mang...
Oh, isa pa, isa pa, go.
kokoro.
Um, wag ka mababakarite?
I want one hundred views.
<laughs> What's the meaning? What's the meaning? What's the meaning? Go?
Break, break up!
Ah! Break up.
Break up! Break, break up now!
Gumini sign eh.
Ah! What's the meaning? What's the meaning?
Meaning, ano meaning na gusto mo
Sorry, sorry.
Ah, sorry, sorry.
Kuway bito to karete.
Hala! What's the meaning? What's the meaning? Anong meaning nun? <laughs> Kabalo lagi ka, day. Sa kanta na sa Hanatagaw.
Can you sing the Hunter, Hunter, Hunter?
Iya mo ka. Hunter x Hunter.
I, I don't know that song.
Yeah, let's go.
Please stop, stop tayo.
<laughs>
Kaon na eh, nagkaon kog lechon.
Nagkaon ka? Ah, nagkaon ka? <laughs> Okay, wala. So, dito tayo sa canteen kasi nag-ano sila.
Bautista check! Ano, sinigang na shrimp. Ano, nagluto sila sa loob.
Nag-live mo?
Ah, nag-live ko.
O saan ni Day? Nag-pride?
Uy, uy, kuha man na siya. Sago.
Ah, sago. O sabi, shake-shake ni? So, this is sago.
Light flavor.
Sago, guys. Yeah. Lagi, no? Hindi pa siya. Mana, ay, wala pa kayo nagdukot.
Daisy, maguna.
Daisy, manggod.
Yeah.
Nay mo na Daisy.
Ingani mo ng Daisy.
Donna is making
Mura siya kuan carnation.
Okay ba?
Stick.
S K Day. The next kay mangga pagkakat. Cheese, mango, milks.
Sabi sino?
Bagong sa color do.
Oo.
Murag kuan, murag murag daot
Kuan ba na day?
<clears throat> Ang lagi no, kay grabe kay siya ka dark.
color ba? Dark gani.
Tanaw sa day basig.
Murag brown.
No ha?
Condense ba?
Dark ko ayo. Basig kuha na na siya ha.
Di man di daot ginawan na mo.
Ay, ano man condense sa kuan?
Daisy.
Daisy.
Ah, Daisy din na nga kuan dili siya tong carnation churba.
Pam Pam Daisy.
Ah, Daisy, apple, lemon juice, mango.
Hi! Wala na bang star dyan?
<laughs> Lagi ko eh. Wala siya star. And they're making it. So, that's una talaga para ma pasok dito sa ating uh, salad cup. And the cute ng salad cup. Pag ano dito, pag nakapasok na dyan, i-wrap natin dito. Ayan, daming ice. Ano Nestle cream dan eh? Gamiton eh? Ah, Nestle cream.
Oo, oh, na.
Si Donna talaga. Number one. So let's gonna try this.
Ano na yan kay mudukot na yung.
Kung daganon kalayo?
Musunop ra man na ang tubig. Mm, sunop ra na ang tubig. Wala na kuan lagi taklob.
Grabe ang usok.
Storya Bisaya. Ah, sige, sige, storya ta Bisaya na.
Yan guys, it's raining na. <laughs> So punta natin doon kasi meron tayong live band and <coughs> this would be uh, the setup also para bukas sa ating ah! It's raining! Ah, ah hangin na kayo siya. <coughs> So yan na ang pool. So magiging ganito bukas, meron maliligo. May maliligo. And maraming tao dito. Meron mag-iinuman. Stage. Wala lang L E D. Live band. Let's go. Ang lakas na ng ulan. Gusto kayo ulan. Ginoo ko, gusto kayo ulan. Sarawa ka rito bukas. Ganda ng pool pag mag-ulan na. Matulo! Gusto kayo ulan. Ang ulan ba kusog kayo? Lord, dili tayo naari, Lord God. May mga tulo pala dito. <laughs> Usa ni makahimo nga. <laughs> Marami din tulo. Agar kita nila. Lakas ng ulan talaga ha.
Live free shower! Yeah. Preto ang party!
Kung ba ikaw na pagpagtripa?
Ano ang gawin kanta ni Ethan kanina?
Nagaling na kabalaka. Di na kong nagagan.